Bebeloves! For today's kaartehan ay tara, samahan nyo kaming gumala kahit gabing-gabi na, Dana. Am, am! Medyo gabi na nga no mga oras na to mga Bebeloves at naisipan nga namin ng bebe ko na lumabas nga at kumain sa labas. Nakapag-day off kasi siya no mga araw na to mga Bebeloves at maghapon nga kaming natulog kaya naman ginabi na kami ng gising kaya naman ginabi na nga kaming lumabas. Tinamad na rin kasi talaga akong magluto ng kakainin namin mga Bebeloves dahil anong oras na nga nung nagising na kami. Saktong-sakto naman mo na nagpe-Facebook nga ako mga Bebeloves at dumaan nga sa newsfeed ko ito nagtitrending nga na budget meal dito sa may Jollibee. Ay do, balo mo na kami man, nano mo ita, talaga namang sinusubukan namin, Dana. Am, am. Heto nga yung in-order namin mga Bebeloves na nakita ko nga sa newsfeed ko, kaya naman dali-dali nga kami pumunta dito para masubukan. Kaya naman kung gusto nyo nga ring itry at nang makatipid-tipid nga kayo mga Bebeloves ay pumunta na nga kayo at subukan nyo na nga itong orderin. Napakasulit na nga nito mga Bebeloves dahil meron na nga kayong dalawang spaghetti dito, dalawang chicken at syempre dalawang kanin at saka dalawang Coke float. three hundred fourteen lang yan mga Bebeloves. Oh, eh kapabisa, Sos Mariosep. Am, am. Saktong-sakto mga Bebeloves dahil napakarami nga naming gutom dito dahil halos maghapon nga kaming nahiga. Talaga namang napagod kami kakahiga. Oo mga Bebeloves, napagod kami kakahiga. Kakahiga lang, wala nang iba. Dana? Am, am. Mabilis lang naman dumating yung mga in-order namin mga Bebeloves dahil alam yata nila at naramdaman yata nilang gutom na gutom na nga kami.
Yung sa akin eh, Thai part ba yan? Hmm? Eh, ano mo ba?
Malaki nga eh. Ay, maparas yata ito eh.
Hindi, hindi siya maparas. Wala naman akong sinabi maparas.
Oh, loko. Talaga namang tinatanong ko pa sa kanya kung Thai part nga yung napuntang chicken sa kanya dahil pag umu-order nga ako dito sa Jollibee mga Bebeloves ay talaga namang Thai part lang yung ino-order ko. Tapos ang akala naman ng Bebeloves ko ay maparas nga yung napuntang manok sa akin kaya naman tinatanong niya maparas daw yata yung manok ko, Dana. Every time nga na nakakapag-day off tong Bebeloves ko ay talaga namang hindi papayag to na hindi niya ako nilalabas. Kaya naman nasanay na rin ako mga Bebeloves na kapag nagde-day off nga yung asawa ko ay inihahanda ko na rin yung sarili ko dahil alam ko nga na ilalabas niya ako. O, loko. Kaya naman sobrang na-appreciate ko tong asawa ko mga Bebeloves dahil pag day off niya ay imbis nga na nakakapagpahinga siya, ay talaga namang pinaglalaanan niya ako ng oras para lang kumain kami sa labas. Napakasimple lang ng mga ganito mga Bebeloves pero napakalaking halaga na sa akin to. Dahil sa mga ganitong simpleng bagay ay talaga namang nakikita ko na pinapahalagahan ako at talaga namang binibigyan ako ng oras ng asawa ko kahit sobrang busy niya.
Kaya naman sana yung mga asawa nyo din ay ganito, Dana. Am, am. Napakaswerte nga nating mga babae kung makakatagpo ka talaga ng mga lalaking katulad nga nitong asawa ko. Napakabait, napakasipag, at syempre mahal na mahal ako, pinapahalagaan ako at hindi nang bababae. At ang pinaka-the best sa lahat, syempre, yung buong buo na binibigay ang sweldo niya sa akin, Dana. Oh, ipagpapalit ko pa ba tong asawa kong ganito? Diyos ko, masanting naman mukha no. Pero ang number one talaga na pinakagusto ko dito, ay Diyos ko, manya-manya rin po. Oh, iba na naman yung iniisip nyo. Manyaman naman po magluto ako, Dana. Am, am. At syempre, nandyan din ang mga asawa natin na to the rescue na kapag hindi na natin maubos yung mga pagkain natin ay talaga naman nandyan para ubusin ang mga tira-tira natin. Napahaba na nga ako ng kwento mga Bebeloves, eh tapos na rin naman kami kumain kaya lumabas na nga kami para makauwi na. Oh, tulad nga ng mga sinabi ko at kwinento ko sa inyo mga Bebeloves, kung nakatagpo na nga kayo katulad ng asawa ko yung ugali, aba, eh please lang, wag na kayong gumawa ng mga kalokohan. Ay, Rugone, baka naman sa kakapalit-kakapalit o kakahanap-hanap mo ng asawa, ay doon ka pa mapunta sa bokya, Dana. O, yun lang. Salamat sa panonood. Bye! Am!